Ito ang nangyayari sa school namin sa time na ni Mama Matullano. Andito na yung teacher namin pero halatang napakaingay pa rin namin, di ba? <laughs> Ang cute. Ayan si LA. <laughs> Oo. Wag, wag ka malikot. Time na ni Mama Matullano pero napakaingay pa rin namin. Hi, Jessay! <laughs> Sure. Ka lang. Ay, yung teacher namin si Mama Matullano na... Teka, natatakpan!
Ay, hingi kayo tres lang.
Ha, magkano ba?
Eh, ba't 4?
Sige na.
It's a clown.
Ayan si Maureen. Napakaingay namin! <laughs> Mike Pawak, ikaw muna.
Ito si Rodney nananahimik.
Uy, nananahimik pero kunwari.
Nananahimik. Pero kunwari lang yan. Mamaya maingay na yan. Si Jonald na meron pongkan sa ulo.
Ah, ganyan kami pag nasa klase kay Mama Matullano. Napakaingay. Tapos ang gulo-gulo namin.
Tapos Net, tingin ka, Net.
Hi, Eunice! Ito yung classmate namin si Jonald. <laughs> Oo. <laughs>
Pakita ka naman, Nick.
Hindi naman nakikita ni Mama.
Looking naman ako.